Pagnilayan natin mga kapatid, bakit nga ba napakaraming mga paghihirap ng tao? Dahil ba nilikha ng Diyos ang tao para pahirapan? Saan nga ba po mga kapatid nagmula ang mga paghihirap na ito? So alam natin na ang mga taong nilikha ng Diyos sa simula ay nakatira sa hardin ng Eden, na walang karamdaman, walang kahirapan at walang kamatayan. Pero ngayon mga kapatid, hindi lang nakakaranas ang mga tao ng mga kalamidad, ngunit pati na rin ng katiwalian. Mga kapatid, pumasok po ba sa isip ninyo kung ano ang ginagawa ng Diyos sa tuwing nararanasan natin ang mga pasakit sa buhay na ito? Sa totoo lang mga kapatid, nililigtas tayo ng Diyos ng palihim. Marahil hindi mo ito nararamdaman o hindi mo namamalayan kung ano ang ginawa ng Diyos para mailigtas ang tiwaling sangkatauhan. Mahal kong kapatid, alam niyo ba kung kailan sinimulan ng Diyos ang kanyang plano ng pamamahala sa pagliligtas ng sangkatauhan? Makikita natin sa larawang ito. Nang nilikha ng Diyos sina Adan at Eva at inilagay sila sa hardin ng Eden, sila ay dalisay at banal sa simula. Kaya't sa oras na iyon, hindi kailangan ng Diyos na gumawa ng gawaing pagliligtas. Simula noong sina Adan at Eva ay napasama ni Satanas, ang mga tao ay nahulog at namuhay sa ilalim ng otoridad ni Satanas at namuhay sa mga pagdurusa sa kadiliman. Pagkatapos nito mga kapatid, sinimula ng Diyos ang kanyang plano sa pamamahala upang mailigtas ang tao mula sa kapangyarihan ni Satanas. So ang tanong mga kapatid, ano po ba ang plano ng pamamahala ng Diyos? So anong uri ng mga tao ang nais na makamit ng Diyos? Plano ng Diyos na makamit ang grupo ng mga tao na maaaring makinig at makaunawa sa salita ng Diyos at napamahalaan ang lahat ng bagay ayon sa mga salita ng Diyos. So mga kapatid, simula nang nagkaroon ang Diyos ng planong ito, sinimulan niya ang kanyang gawain. Gayon din ang kanyang mga hinihiling sa tao ayon sa kanyang plano. Pero mga kapatid, gaano katagal para sa Diyos na matupad ang layuning ito? Hindi sampo o dalawampung taon. Hindi rin isang daang taon o dalawang daang taon. Hindi rin isang libo o dalawang libong taon. Kundi anim na libong taon mga kapatid. So sa anim na libong taon na buong plano ng pamamahala, ang Diyos ay gumawa ng tatlong yugto na gawain sa tatlong magkakaibang kapanahunan ayon sa lawak ng pagiging masama ng sangkatauhan. At sa huli ay ililigtas niya ang mga tao ng lubusan mula sa pamamahala ni Satanas at pabalikin ang normal na wangis ng mga tao na nilikha ng Diyos sa simula para sa wakas ay matalo si Satanas. So tingnan po natin mga kapatid.
Ang tatlong yugtong ito ng gawain ay ang kapanahunan ng kautusan, kapanahunan ng biyaya at kapanahunan ng kaharian. So makikita po natin mga kapatid, ang unang panahon na kung saan ang kapanahunan ng batas o ang kapanahunan ng kautusan. So ang Diyos na Jehovah ay naglabas ng batas upang akayin ang sangkatauhan na malaman kung ano ang kasalanan. At ang ikalawang panahon naman mga kapatid na kung saan ang kapanahunan ng biyaya, ang Panginoong Hesus ay gumawa ng gawaing pagpapapako sa krus upang matubos ang kasalanan ng tao. At ang pangatlo mga kapatid, ang huling yugto na kung saan ang kapanahunan ng kaharian. Ang bumalik na Panginoong Hesus, ang makapangyarihang Diyos, ay nagpapahayag ng katotohanan upang gawin ang gawaing paghahatol upang linisin ang mga tao sa kanilang kasalanan. So mga kapatid, ginagamit ng Diyos ang tatlong yugto ng gawain upang ganap na iligtas ang tao mula sa mga kamay ni Satanas. So mga kapatid, bawat yugtong ito mga kapatid ay ginawa ayon sa pangangailangan ng tao. So susunod mga kapatid, pag-aralan natin paunti-unti kung paano ginagawa ng Diyos ang tatlong yugto ng gawain ayon sa pangangailangan ng tao. So mga kapatid, paano niya sinimulang gawin ang gawain mula sa kapanahunan ng kautusan hanggang ngayon sa kapanahunan ng kaharian? So ano po ba ang panloob na kwento nito? So tingnan po natin mga kapatid. Nagsimula ang Diyos sa kapanahunan ng kautusan. Sabi ng makapangyarihang Diyos, sa pasimula, ang paggabay sa tao sa kapanahunan ng kautusan ng lumang tipan ay kagaya ng paggabay sa pamumuhay ng isang bata. Ang pinakaunang sangkatauhan ay bagong silang kay Jehovah. Sila ang mga Israelita. Hindi nila nauunawaan kung paano igalang ang Diyos o mabuhay sa lupa. Na ang ibig sabihin, nilikha ni Jehovah ang sangkatauhan. Iyon ay, nilikha niya si Adan at si Eva. Ngunit hindi niya sila binigyan ng kakayahan na maunawaan kung paano igalang si Jehovah o kung paano sundin ang mga batas ni Jehovah sa lupa. Kung wala ang tuwirang paggabay ni Jehovah, walang sino man ang makaalam nito ng tuwiran, sapagkat sa pasimula, hindi tinaglay ng tao ang gayong kakayahan. Alam lamang ng tao na si Jehovah ay Diyos, pero ganap na walang ideya ang tao kung paano siya igalang, kung anong uri ng pag-uugali ang matatawag na paggalang sa kanya, kung sa anong uri ng kaisipan siya igagalang, o kung ano ang ihahandog sa paggalang sa kanya. Alam lamang ng tao kung paano tamasahin yaong maaaring tamasahin sa lahat ng bagay na nilikha ni Jehovah.
Amen po mga kapatid. Matapos dumaan ang sangkatauhan sa unang yugto ng kawalan alam, kahungkagan at kalituhan, ang ginawa ng Diyos ay pinangunahan ng Diyos ang sangkatauhan sa kapanahunan ng kautusan. So alam nating lahat mga kapatid, ang mga tao sa kapanahunan ng batas ay parang mga bagong sanggol na walang alam mga kapatid. Kaya naman mga kapatid, ginamit ng Diyos si Moises para pangunahan ang mga Israelita palabas ng Ehipto. So pagkatapos ay inilabas ng Diyos ang kautusan at mga utos sa pamamagitan ni Moises na opisyal na umakay sa tao upang mabuhay sa lupa. So mga kapatid, hinihiling ng Diyos sa mga tao na mahigpit na sundin ang kautusan at sambahin at parangalan siya. So kung hindi nagbigay ang Diyos ng batas at mga utos mga kapatid, hindi alam ng mga tao noon kung paano mamuhay sa araw-araw. So halimbawa mga kapatid, ano ang pagnanakaw? Ano ang pangangalunya? Ano ang pagpatay? Ano ang pananagutan sa pagpatay? Kung paano makisama sa iyong kapwa? At ano ang pananagutan sa kung anong uri ng mga bagay ang iyong ginagawa at iba pa. So dito mga kapatid, makikita natin, dahil sa mga paghihigpit ng batas at mga utos, nalaman na ang mga tumutupad sa batas ng Diyos na Jehovah ay pagpapalain ng Diyos. At ang mga lalabag sa batas ay babatuhin hanggang mamatay o susunugin ng apoy mula sa langit. So mga kapatid, bilang resulta, ang mga Israelita sa ilalim ng batas ay mahigpit na sumunod sa batas ng Diyos na Jehovah. Ito ang gawain ng Diyos sa kapanahunan ng batas. So mga kapatid, tandaan natin, ang panahon ay ang kapanahunan ng batas, ang pangalan ng Diyos ay Jehovah, at ang gawain ng Diyos ay mag-atas ng batas at kautusan na pamunuan at gabayan ang buhay ng mga tao. At ang epekto nito mga kapatid ay ipaalam sa mga tao kung ano ang mga kasalanan. So yamang ang mga batas ay napakabisa para sa sangkatauhan mga kapatid. Ang tanong, bakit po ba tinapos ng Diyos ang kapanahunan ng kautusan at sinimulan ang kapanahunan ng biyaya? So mga kapatid, hayaan niyong ibahagi ko sa inyong lahat. So gayon pa man mga kapatid, ang sangkatauhan sa ilalim ng batas ay sumasamba sa Diyos sa panabas. Ngunit, hindi talaga kilala ang Diyos at sa kanilang mga puso, hindi rin nila naiintindihan ang posisyon, imahe at tunay na sangkap ng Diyos. So mga kapatid, sa katapusan ng kapanahunan ng kautusan, dahil ang tao ay lalong napasama o natiwali ni Satanas, at hindi nila maiwasang gumawa ng mga kasalanan at lalong dumami ang kasalanan at umabot sa punto na wala silang sapat na mga hain na maihandog. So kaya mga kapatid, ang buong sangkatauhan ay nahaharap sa panganib ng kautusan, nahatulan at batuhin hanggang mamatay.
So iyon po ang sitwasyon ng mga tao dati. Kaya mga kapatid, nagkatawang tao ang Diyos na Jehovah upang maging laman at dugo upang personal na kumilos upang iligtas ang mga tao. So makikita po natin mga kapatid, hindi nais ng Diyos na makita ang sangkatauhan na kanyang nilikha gamit ang kanyang sariling mga kamay na mamamatay. So kaya't siya mismo ay bumalik mga kapatid sa laman upang pasanin ang kasalanan ng tao at tinubos ang tao mula kay Satanas. So tingnan po natin kung ano ang sinasabi sa Isaiah chapter nine verse six. Sabi dito, sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin, ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. So dito mga kapatid, makikita natin ang kapanganakan ng Panginoong Hesus ay nagpahiwatig ng simula ng kapanahunan ng biyaya. Sabi ng makapangyarihang Diyos,
Pagkatapos, noong kapanahunan ng biyaya, dumating si Jesus upang tubusin ang buong sangkatauhang makasalanan, hindi lamang ang mga Israelita. Nagpakita siya ng awa at kagandahang loob sa tao. Ang Jesus na nakita ng tao sa kapanahunan ng biyaya ay puno ng kagandahang loob at laging mapagmahal sa tao, sapagkat naparito siya upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Nagawa niyang patawarin ang mga tao sa kanilang mga kasalanan hanggang sa ganap na tubusin ng pagpapako sa kanya sa krus ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Sa panahong ito, nagpakita ang Diyos sa tao na may awa at kagandahang loob. Ibig sabihin, naging isa siyang handog dahil sa kasalanan para sa tao at ipinako sa krus para sa mga kasalanan ng tao, upang sila ay mapatawad magpakailanman. Siya ay maawain, mahabagin, matiisin at mapagmahal. At hinangad din ng lahat ng sumunod kay Jesus sa kapanahunan ng biyaya na maging matiisin at mapagmahal sa lahat ng bagay. Mahaba ang kanilang pagtitiis at hindi sila lumaban kailanman kahit sila ay binugbog, isinumpa o binato.
Sa kapanahunan ng biyaya, upang mapatawad ang ating mga kasalanan, ang ginawa ng Diyos mga kapatid ay nagkatawang tao ang Panginoong Hesus upang ipako sa krus. So dito mga kapatid, ang kapatawaran ng ating mga kasalanan ay dumating sa halaga ng dugo ng Diyos bilang handog para sa ating kasalanan. Ito ang gawain ng Diyos sa kapanahunan ng biyaya. At ang pangalan ng Diyos ay Panginoong Hesus. At ang gawain ng Diyos at that time, mga kapatid, alalahanin natin, ang gawain ng pagtubos ng pagpapako sa krus. At ang epekto nito ay patawarin ang mga kasalanan ng tao.
So mga kapatid, malinaw ba sa inyo?
Amen.
Amen po mga kapatid. Pero mga kapatid, gayon pa man, ang kalooban ng Diyos ay gawing perpekto ang isang grupo ng mga tao na maaaring makinig at maunawaan ang mga salita ng Diyos at maaaring pamahalaan ang mga nilalang ng Diyos tulad ng sinasabi ng mga salita ng Diyos. Mga kapatid, kung ang tao ay natubos lamang ng Diyos at namumuhay sa ilalim ng biyaya ng Diyos, ang tanong mga kapatid, matutugunan ba natin ang mga kinakailangan ng Diyos? Kung palaging pinatawad ng Panginoon ang ating mga kasalanan, ang ating makasalanang likas na katangian ay hindi pa din naalis at nabubuhay lamang tayo ng paulit-ulit na pagkakasala at pagkukumpisal. So ano po ba ang sinasabi ng makapangyarihang Diyos?
Sabi ng makapangyarihang Diyos, bagamat maraming gawaing ginawa si Jesus sa tao, kinumpleto lamang niya ang pagtubos sa buong sangkatauhan at naging handog dahil sa kasalanan ng tao. Hindi niya inalis ang lahat ng tiwaling disposisyon ng tao. Ang lubos na pagliligtas sa tao mula sa impluwensya ni Satanas ay hindi lamang kinailangan ni Jesus na maging handog dahil sa kasalanan at pasanin ang mga kasalanan ng tao, kundi kinailangan din ng Diyos na gumawa ng mas malaki pang gawain upang ganap na alisin sa tao ang kanyang makasatanas na tiwaling disposisyon.
Amen po mga kapatid. So makikita natin dito, bagamat si Jesus ay ipinako sa krus upang maging handog para sa kasalanan ng tao at tinubos ang tao mula sa mga kasalanan, hindi naalis ang tiwaling disposisyon ng tao. So mga kapatid, ang pag-iisip ng tao ay hindi naaayon sa iniisip ng Diyos. Ang puso ng tao ay puno ng mga paniwala, imahinasyon, kahilingan at pagrerebelde sa Diyos. Mga kapatid, hindi alam ng tao kung paano sumunod at sumamba sa Diyos. Makikita natin mga kapatid, ang kasalanan ng tao ay pinatawad. Ngunit, ang ating makasalanang kalikasan ay hindi inalis. Di ba po mga kapatid?
Yes po.
Yes po mga kapatid. Ibig sabihin ang mga tao mga kapatid ay nabubuhay pa rin tayo sa ikot ng paggawa ng mga kasalanan at pagkukumpisal ng mga ito. So ang tanong mga kapatid, kung tatanggapin lamang natin ang gawain ni Jesus at mamuhay sa biyaya ng Diyos, ngunit ang lahat ng ating mga kasalanan ay nananatili pa rin. Ang tanong, maaari ba tayong makapasok sa kaharian ng Diyos?
Hindi po.
Hindi, mga kapatid. Kaya mga kapatid, magbasa tayo ng mga bersikulo. Sabi sa Juan chapter eight verses thirty-four to thirty-five, sinagot sila ni Jesus, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Ang alipin ay hindi nananatili sa bahay habang buhay, ang anak ay nananatili habang buhay." Meron pa po mga kapatid, sabi sa First Peter chapter one verse sixteen, Ito ay sapagkat nasusulat, magpakabanal kayo sapagkat ako ay banal. Meron din po mga kapatid sabi sa Hebreo, ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. So dito mga kapatid, napakalinaw. Mula sa mga talata sa Biblia, malalaman natin na kung gusto nating makapasok sa kaharian ng Diyos, kailangan nating maging banal. So ito ang pamantayan ng pagpasok sa kaharian ng Diyos. Lahat tayo ay ipinasama ni Satanas sa loob ng libo-libong taon at kahit na tinatamasa natin ang biyaya mula sa Diyos, mayroon pa ring iba't ibang uri ng mga paniwala at kaisipan sa ating mga puso na laban sa Diyos at sumasalungat sa Diyos. Kaya't kailangan ng Diyos na ipagpatuloy ang kanyang gawain upang magsagawa ng karagdagang hakbang ng gawain, ang gawain ng paghatol upang ganap na iligtas ang sangkatauhan at akayin sila mismo sa kapanahunan ng kaharian. So mga kapatid, hinulaan din ng Biblia ng higit sa dalawang daang beses na gagawin ng Panginoon ang gawain ng paghatol sa kanyang pagbabalik sa mga huling araw. So magbasa tayo mga kapatid ng ilang talata sa Biblia. At sinabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng kanyang paghatol. Meron din po mga kapatid, sapagkat dumating na ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. Amen mga kapatid. Mayroong maraming mga talata tungkol sa gawain ng paghatol ng Diyos sa kanyang ikalawang pagparito at hindi ko ibabahagi ang lahat ng ito dito ngayon. So ibahagi natin ang isang sipi ng mga salita ng makapangyarihang Diyos.
Ang layunin ng gawain ng pagkastigo at paghatol ng Diyos ay sa diway upang dalisayin ang sangkatauhan, alang-alang sa huling pahinga. Kung walang ganitong paglilinis, wala sa sangkatauhan ang maaaring maiuri sa magkakaibang mga kategorya ayon sa uri o pumasok sa pahinga. Ang gawaing ito ay ang tanging landas ng sangkatauhan upang pumasok sa pahinga. Tanging ang paglilinis ng Diyos ang magtatanggal ng kawalan ng katuwiran ng mga tao at tanging ang gawain niya ng pagkastigo at paghatol ang magdadala sa liwanag sa mga suwaying bahagi ng sangkatauhan, naghihiwalay sa mga maaaring maligtas mula sa mga hindi maaari, at ang mga mananatili mula sa mga hindi.
Sa kapanahunan ng kaharian, ipahahayag ng Diyos ang lahat ng aspeto ng katotohanan upang ipaalam sa atin ang ugat ng kasalanan na nasa loob natin.
Ang mga katotohanan tungkol sa kung paano natin dapat sundin ang Diyos, kung paano natin dapat sambahin ang Diyos, kung paano tuparin ang tungkulin ng isang nilalang na nasa harapan ng Diyos, at kung paano makamit ang takot sa Diyos at pag-ibig para sa Diyos. So mga kapatid, ang lahat ng ito ay mga katotohanang ipinahayag sa atin ng Diyos sa panahon ng kanyang paghatol pagkatapos niyang bumalik sa mga huling araw. Ano po ba ang nangyari sa kapanahunan ng kaharian? Mag-review po tayo mga kapatid. So makikita natin mga kapatid, ang pangalan ng Diyos sa kapanahunan ng kaharian ay makapangyarihang Diyos. At ang gawain niya ay pagpapahayag ng katotohanan upang gawin ang gawain ng paghatol at pagkastigo. At ang epekto nito mga kapatid ay pag-aalis ng mga kasalanan. Ang gawain ng kapanahunan ng kaharian sa mga huling araw ay ang huling hakbang ng gawain sa plano ng pamamahala ng Diyos sa pagliligtas sa sangkatauhan. So kapag natapos na mga kapatid ang gawain ng Diyos sa mga huling araw o sa kapanahunan ito, ang kapanahunan ng kaharian, lahat ng mga dinalisay ay papasok sa magandang buhay ng halamanan ng Eden. Sabi ng makapangyarihang Diyos,
Saan mang relihiyon ka nabibilang, sa huli ay magpapasakop kayong lahat sa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. Ang Diyos lamang mismo ang maaaring magsagawa ng gawaing ito. Hindi ito magagawa ng sinumang pinuno ng relihiyon. Mula sa gawain ni Jehovah hanggang sa gawain ni Jesus, at mula sa gawain ni Jesus hanggang sa gawain sa kasalukuyang yugto, ang tatlong yugtong ito ay sumasaklaw sa kabuuang lawak ng pamamahala ng Diyos, at lahat ng ito ay gawain ng isang espiritu. Mula nang likhain ang mundo, lagi nang pinamamahalaan ng Diyos ang sangkatauhan. Siya ang simula at ang wakas. Siya ang una at ang huli. At siya ang siyang nagpapasimula ng kapanahunan at siyang naghahatid sa kapanahunan sa katapusan nito. Ang tatlong yugto ng gawain sa magkakaibang kapanahunan at lugar ay tiyak na gawain ng isang espiritu. Ang lahat ng naghihiwalay sa tatlong yugtong ito ay sumasalungat sa Diyos. Ngayon, dapat mong maunawaan na ang lahat ng gawain mula sa unang yugto hanggang sa ngayon ay ang gawain ng isang Diyos, ang gawain ng isang espiritu. Ito ay hindi mapag-aalinlanganan.
Sa gawain sa kapanahunan ng kautusan, ito ay pagpapalabas ng mga kautusan. So ang layunin ng Diyos mga kapatid ay hayaan ang tao na magkaroon ng kamalayan kung ano ang kasalanan.
At ano naman po mga kapatid sa gawain sa kapanahunan ng biyaya? Ito ay tubusin ang kasalanan ng tao, iligtas sila mula sa kaparusahan ng paglabag sa mga kautusan, at ang layunin ng Diyos ay patawarin ang mga kasalanan ng tao. At sa huli mga kapatid, ang huling yugto, ang gawain sa kapanahunan ng kaharian, na kung saan ang gawain ng paghatol sa pamamagitan ng mga bagong salita. So ang layunin ng, ng Diyos mga kapatid sa huling yugto ay linisin ang makasalanang kalikasan ng tao. So mula sa salita ng makapangyarihang Diyos, nalaman natin na ang tatlong yugto ay ginawa ng isang tunay na Diyos. Ang tatlong yugto ng gawain ng Diyos ay tiyak na hindi magkasalungat. Sa halip mga kapatid, ang bawat yugto ng gawain ay batay sa nakaraang yugto. At bawat yugto ay mas malalim, mas mataas na yugto kaysa dati. So ang gawain ng Diyos ay ginagawa ayon sa pag-unlad ng panahon at pangangailangan ng sangkatauhan. Ang lahat ay para sa mas mabuting pagliligtas ng sangkatauhan. So o siya mga kapatid, salamat sa Diyos sa paggabay sa atin ngayon. Dito na lang muna tayo hanggang sa muli.